Yan, courtesy by Pambihira Paul T V. Pambihira ka talaga, oh. Jamorant pa talaga binigay mo sa akin, oh. Napakaganda. Thank you, thank you. At hindi pa yun natatapos doon. Kala ko tapos na. Kala ko nga sa akin to eh. Ah, ay pa makuha. Kala ko sa akin naman. Kala ko may pa-freebies ka sa akin pa. Kay Risa pala. <laughs> Hello. Kay Risa pala, oh. Thank you daw. Thank you daw, oh. Oh, bango, bango yan, oh. Oh. Thank you daw, thank you. Thank you din, pambihira. Pambihira ka talaga. Ayan, oh. Ganda, ganda. Maganda ba? Maganda ba ang binigay ni Tito Paul?
Yes.
Hmm. Pasalamat ka kay Tito Paul, Pambihira Paul T V, sabi mo.
<laughs> Pambihira For T V.
Pambihira Paul T V. Thank you.
Thank you.
Ikaw din, So. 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 Pa-thank you kay Pambihira Paul T V. <laughs> Ayaw mo, di mo kilala yon. Thank you, thank you, Pambihira Paul T V.